Isa! Yakapan lang kayo. Away kayo ng away.
Just one more shot of you
Gusto nyo makulong kayo parehas? O, huwag kayo maghihiwalay.
Takes all I got not to stand right
Mamaya na. Magyakapan lang kayo.
I next to you.
Lagi kayo nag-aaway. Mamaya na. Magyakapan kayo. Ayusin niyo yung yakap nyo.
I would see you here tonight.
Away kayo ng away para kayong mga aso't pusa ah.
That look in my eye, 'cause I can't stop.
Magyakapan kayo, magyakapan kayo. Humanda kayo sa akin. Isa, Lucia.
Stop staring at you.
Nagiging bad ka na ah.
Every sip you
Lumalaban ka sa kuya mo.
across the
Ikaw naman pumapatol ka sa kapatid mo. Ano, mag-aaway pa kayo? Mag-aaway pa kayo ni kuya? Hindi na. Magyakapan kayo. Magyakapan kayo.
I hope I don't regret what I'm
Tigilan nyo na ang away ah.
while I'm wasting.
Mag-kiss na kayo. Mag-sorry. O ikaw, mag-sorry ka sa kuya mo. O kiss.
A little fuzzy in my head, and I make my first cup.
O sige na.